buhay. Welcome! Oh, naglaag-laag na po ni sa na ay lubihan. Oh, as you can see, nice ka yung place. Kaya kay lubi. Wow! Tapos, nadi dagat, oh. Nice ka yung nakumanghod. Vlogger po ni siya. Content creator follow dinis dapat iyang page o di ba oh nice ka yung place dagang kaglubihan kalubihan oh nice kayo oh. Then, ang dagat si si busing Oh, hello mga kabuhay. Ah, yeah. okay, oh, nami diri okay, okay, Sa dagat na pod Tapos kalubihan dito, okay, oh. Na ah, si Busi nagdudula sa iro. Oh, dog lover man ni siya. Ah, Di ba? Nice kayo diri ang environment. Oh, ningaw kayo. Pag-hype po mo, ma'am, sa inyong vlog. Eh, okay, masig ma-promote yung cottage ba? Eh.